Hi guys, P C Basic Tips. Ah, nag-aayos nga pala ako dito sa aking computer shop, yung T G one Gaming. Kasi ah, medyo nagloloko na yung ibang P C natin, kaya nagre-repair ako ngayon. Pero di ko nagagawa ng ano na lang to, ng video tutorial kasi halos naman lahat ng naging problema ng mga P C ko is na upload natin sa ating YouTube channel. Kaya pwede nyo na lang i-search dun yung mga kailangan nyo pag merong nasisira sa mga P C nyo. Ayan guys, kung mapapansin nyo, ito sa shop. Ayan, walang naglalaro. Ayan. Ayan guys, kung nakita nyo, wala yung monitor niya. Kasi nasira yung isang monitor. Di pa naman ako sure kung talagang sira na to. Pero ayaw mag-connect eh. Ayaw mag-connect. Ang dami ko nang napagbintangan guys. Eto. Eto yung P C na yan. Ang dami ko nang napagbintangan sa P C. Yan. Pinalitan ko yung video card kasi nga ayaw magtuloy ng screen pero buhay yung P C. Nakakalito kasi guys eh. Kaya ginawa ko, binasikan ko muna. Yan, binasikan muna natin siya. Ginawa ko, pinalitan ko ng ibang monitor ito. Yung monitor na to, nakalagay doon guys. Nakalagay. Ngayon, nung nilag-, nilagay ko to, gumana. Binasikan ko. Pero bago binasikan, pinalitan ko muna tong video card. Nilinis ko. Ito kasi yung video card na nakalagay talaga sa kanya guys. Ito. Yung video card na to. Yan. Yan talaga yung nakalagay sa P C one ko. Yan. Ito, extra video card ko lang. Pinalitan ko guys. Ganun pa rin eh. Walang nagbago. Black screen pa rin siya. Nagtataka na ako bakit black screen pa rin eh. Eh, ano ko to, yung pantest ko talaga to, extra video card ko to. Tapos pinalitan ko rin ng cable, nung V G A cable. Ayan, baka pwede rin kasi dyan naging problema. Ayan, kumuha ako dito kasi ito gumagana. Pinalitan ko, pero ganun pa rin. Hanggang sa yung huling basic na ginawa ko, yung monitor na, guys. Ayan. Kinuha ko yung monitor niya at nag-okay na.
Ibig sabihin, okay din to. Pero, pero may power to guys, ha? May power. Nago, nabubuhay itong monitor pero black screen siya, ayaw mag-connect. Ang, ang ano talaga eh, kung di mo talaga siya pag-aaralan guys, malilito kayo kasi buhay yung P C. Pero black screen, yung monitor patay. Pero may power yung monitor, di ba? Nakakalito. Basican lang. Kaya guys, sa pag ano, pag uh, magre-repair tayo at gusto nating mag-practice at wala tayong magagalaw na na masisira o magagastosan agad. Basic lang lagi sa una guys. Basic lang lagi sa una. Kailangan lang may mga extra parts kayo pang test. Yun kasi kadalasan kulang sa atin, lalo pag isa lang yung P C natin, di ba guys? Wala, isa lang P C natin. Nag-black screen, eh wala kang pang test extra video card. O, wala kang extra V G A cable, wala kang extra cable. Lahat dapat, kahit meron tayong P C guys, kahit isa, kung may budget tayo, bilan natin ng mga extra parts. Kuwari, bumili tayo ng isang brand new P C. O bili tayo extra set ng memory card, isang pirasong video card, o isang pirasong cable. Mga ganon. Kahit hindi natin kailangan guys, eh magtabi tayo. Para in case na may magloko, basic lang gagawin natin. Palit-palit lang ng parts. Ayan. Kaya yan, okay na yan. Hindi ko lang siya mabubuhay kasi nakakalas na. Kasi ibabalik ko na yung dati niyang video card. Babalik ko na sa kanya. Ayan guys, oh. <laughs> Ay, nako guys. Bagal lang naman trabaho ng mga technician, mga pro-tech. Binibasican lang nila yan. Hahanapin at hahanapin lang natin kung saan siya gagana ulit. Okay guys. Okay guys, yun lang. Lagi ko naman sinasabi, basic, basic lang lagi sa una guys. Kasi, ah, uh, ganun lang eh. Kadalasan kasi, ang naging problema, basic. Sa totoo nga lang eh, ang hirap pang uh, hanapin ng basic na problema kasi parang ako, di ba, dami kong pinagbintangan sa, ang dami kong, nung nag-black screen to, ang dami kong pinagbintangan sa P C ko. Nagpalit ako ng video card, nagpalit ako ng V G A cable, tapos same problem pa rin, black screen pa rin. Pero may power yung monitor guys, may power. Ibig sabihin, di mo, di mo rin siya mapagbintang sira kasi may power eh. Pero wala. Kasi pag black screen, ang una kong chinecheck talaga guys, itong video card.
Black screen. Kasi buhay yung P C. Depende rin sa black screen yan guys ha. Pag buhay yung P C, ah, uh, may tendency video card eh. Buti nadalihan natin sa basic lang. At hindi ako nagastosan kasi may extra monitor ako. Yun, nahuli natin. Kaya stay lang kayo guys dyan. Kaya yung katulad ni sabi ko kanina, pag bumili kayo ng isang brand yung P C o kaya isa lang yung P C nyo, at may budget naman kayo, bili na kayo ng mga extra parts. Uh, isa, extra video card, memory card, uh, monitor, uh, V G A cable. Basta lahat ng ano, kung may budget lang naman kayo, pero kung wala kayong budget, di may mga kaibigan kayo, try nyo manghiram. Para ma- ma-check nyo agad kung saan yung problema. Parang ginawa ko ngayon. Ang dami ko napagbintangan pero yung monitor lang ang problema. Pero yung monitor, hindi mo rin mapagbintangan kasi may power. Kaya yun guys, sana nakatulong tong uh, pag-flex ng aking shop at may konting tips na rin, basic tips. Uh, abang-abang lang uli kayo guys at maraming salamat.